So what's up guys, M J Moto T V here, and for today's video guys, gagawa tayo ng uh, comparison video tungkol sa Raider F I and sa Yamaha R three dahil maraming nagsasabi guys na ang Raider F I daw ay R three killer. Ayan.
Paano masabi?
So maraming nagsasabi na totoo yun guys, no? Marami naman nagsasabing hindi. Hati talaga yung opinion ng mga tao. Pero ito, para sa akin, based sa aking experience,
Pwede na!
kasi nagkaroon din naman tayo ng Raider, pero Raider carb lang. So nakapag-drive na rin tayo ng Raider F I. And ang honest take ko dyan guys, if stock to stock, ha? Stock at stock lang ang labanan guys ha. Walang binatbat ang Raider F I sa Yamaha R three.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Okay? Stock to stock ang usapan guys. So tingnan nyo tong video na to.
Two.
So ayun guys, no, nakita nyo naman yung uh, top speed per gear ng isang Raider F I. So hindi ko alam guys kung uh, naka-E C U ba yung Raider F I or naka-rim set or naka low profile na gulong. Hindi ko alam guys dahil uh, nakita ko lang yung video na yan sa YouTube. So ayan, no, hindi ko kiniklaim yung video na yon. Credit sa owner. Pahiram muna ako ng uh, video mo idol. Ayan. So ngayon naman guys, tignan naman natin yung uh, top speed per gear ng isang all stock na Yamaha R three na naka wide rim at naka big tires. Okay, let's go.
So, papaano mangyayari na R three killer ang Raider F I? Kung based pa lang sa video na yun, di ba? Ang laki na ng difference. Yung third gear ng Raider F I, one hundred three. Yung third gear ng Yamaha R three, one twenty-three. Di ba? Yung twenty kilometers per hour na difference, malaki na yun. Malayo na yun. Di ba? So, ayun guys, no, I'm not here to brag. Ayoko ng brand war kasi galing din naman ako sa Raider. Pero para dun sa mga nagsasabi na mas malakas yung Raider F I, di ba? Nakakasibak din daw ng big bike, quote and quote, big bike. Masyado naman na siguro yun guys, no?
Sana all.
Pati ba naman six hundred c c or one thousand c c, kaya nilang sibakin?
Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka. Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Hindi ko alam guys, no, kung, ah, ano yung nasa isip ng mga <laughs> ganong tao na parang legendary masyado yung Raider F I sa kanila. Pero para sa akin guys, malakas naman talagang Raider F I. Pero lagi nating tatandaan na meron at merong mas malakas na motor kaysa sa motor natin, di ba? So hindi sa lahat ng pagkakataon malakas yung motor mo. Meron at meron pa ring ibang motor na mas malakas dyan. Yan lang yan guys. So thank you for watching!